Ito pala oh, inayos na rin. Yan, Estero de San Lazaro. Yun. Ayan. May bata pa dun. Ayan, mga informal settlers. Ayan. Pawalan din ng family planning. Pabahay. Ito. Nangitim na tong gilid. Welcome back po ulit sa aming channel. Ayan, tara. Dito naman tayo mga kabayan mag-update. Ayan, sa Maynila. Tignan natin ang sitwasyon sa Recto. Hanggang sa ano na, Radial 10 na. Quezon Boulevard na to, papuntang Recto. Yan na yung LRT2 sa Recto. Yan. Ang Isetann. Yan. At yan naman ang Quezon Underpass. Tara. Tignan natin. Pagkatapos ng midterm election. Ay, may ano na pala doon, no? May mga pulis na. Oh, binakbak tong ano, tong kalsada. Ayan. Tawid tayo doon sa kabila. Papuntang Divisoria. Ayan, nakatawid na tayo. Papunta na to ng Divisoria. Yung mga tumatawid dyan sa Center Island. Kahit may ano na yan, may barrier. Ayan. Terminal ng mga tricycle. Ayun. Ito na yung Gastambide. Yung inaayos na. FEU. Tingnan natin kung ano ang maaayos dito. Pag naupo na si Mayor Isko.
Wasak-wasak pa yung ano dito, kalsada. Saka madilim. Ilalim na to ng Recto Station. Wala namang ano dito, pedestrian lane. Ito, ay, may mga natutulog pa. Mga ano pa to, mga dugyot na lugar. Ito ang kailangang mapaganda ni Yorme. Na. Rizal Avenue na. Lalaki ang mga sasakyan. Ayan. Ayan. Bagong aspalto pala dito. Lumubog nga lang yung mga drainage covers. Ayan. Dami pa rin mga kalat. Ayan, naglalagay sila ng aspalto dito. Ito wala pa. Malapit sa Alonso Street. Ayan. Inaayos na yung ano dito, kalsada. Drainage. Ayan. Ayan. Ito pala oh. Inayos na rin. Ayan. Estero de San Lazaro.
Yun. Ayos na, oh. Ayan. Tulad ng ginawa doon sa may Carlos Palanca Street. Tuloy natin dito sa may harapan ng 999 Shopping Mall. Ito na yung Tutuban. Ayan. Mga traditional jeeps. Walang mga designated na bus stop, PUV stop. Ayan. Dito yung ano, isang lane na lang ang nadadaanan. Ayan. Center Island. Pwede pang pagandahin yan, ano? Ni Yorme. Tutuban. Meron ding istasyon ng ano dyan, ng PNR. Ayan. Tapat naman tayo ng 168 Shopping Mall. Ayan. Clear naman. Wala namang mga stalls. Ayan, oh. Sira-sira na yung mga drainage cover. Ano kayang redevelopment ang gagawin dito? Puregold, Divisoria. Ayan, mga pedicabs. Lagyan pala ng ano to, ng fence to. Ano pa rin to, Estero de Magdalena. Traffic. Ito pa.
Ayan. Ito, totoong Maynila. Ayan. Iba yung ano dati dito, yung lumang building. Ayan. Uy. Dami mga pedicabs. Tumitigil doon sa ano, sa Center Island. Dito, wala namang mga basurang naiipon. Ganitong oras, wala. Ilaya na to. Yun. Dahil mga tao. Puntahan natin hanggang dun sa Radial 10. Ayan. Itong parte na to, wala pang asfalto kaya maputik pa. Sana mapaayos to ni Yorme. Pwede maglagay ng mga ano dito. Yung mga puno. Narinig niyo yun? Ingay. Mga modified na muffler. Yan. Wala namang mga stalls. Ayan. Kahit saan, pwedeng tumawid. Ayan. Doon sa kabila, meron mga ano, mga tricycle. Meron mga ano doon, mga terminal ng tricycle. Ayan.
Ayan. Sana mapaano ito ni Yorme, mapaayos. Traffic, ang gulo. Ayan. Lalagpas tayo dito. Okay. Dito na lumiligo yung mga traditional jeeps. Ayan, napakarami mga tricycle. Tondo na to. Papuntang Arten. Kuliglig. Ayan. Ba, napakagulo ng traffic dito. Ito. Ayan. Pagkarami-raming tao sa Maynila. Sobra-sobra pa talaga. Oh, mga 120 million na mga Pilipino. Ang daming mga looban dito. Mga vendors nasa ano na, no, sa kalsada, mga trikes, mga nakapark sa kalsada. Kaya masakit sa mata mga kabayan pag ganito. Ito na, Radial 10 na to. Ayan. Kanto, mayroong mga nagtitinda. Ayan. Ito na yung Radial 10. Ito, dito talaga ang gulo ng kalsada. Ang daming ano eh. Daming lulusutan. Ayan. Doon tayo pupunta sa papuntang Delpan Bridge.
Update din natin hanggang doon sa Delpan Bridge. Ayan. Dugyot pa tong lugar na to. Ayan. Yung nakalagay, i-rehabilitate tong flyover. Ayan. Kaya wala pa naman tayo nakakitang ginagawa. Parang bagong asfalto tong flyover. Ayan. Ayan. Medyo ano pala, nagtutubig pa pala dito sa may paanan ng Delpan Bridge. Ayan. Wow. Sa gilid pa tong concrete barrier. Ayun, merong barong-barong dun. Ayan, doon sa kabila merong ano, mga bahay sa gate B. Ayan. Mga homeless sa gilid. Ito, nangitim na tong gilid. Ayan. May nakikita ko mga tumatawid dito. Ayan. Delikado dyan. Ayan. Lalaki pa naman ng mga truck na dumadaan. Ayan. Punta tayo dito sa may ilalim ng tulay. Yun. Ayan. May bata pa dun. Ayan, mga informal settlers. Yung mga gustong-gustong tulungan ni Yorme. Mga walang bahay. Ayan.
Kawalan din ng family planning, pabahay. Ayan. Nagbabaha rin dito. Ayan. Ito medyo naayos na. Ayan. Ito ang ganda. Yun pala oh. Ganda. Fire tree oh. Kabayan oh. Ito oh, mababa lang. Meron pala dito. Ayan. Dito medyo maano na, malinis na. Part na to. Yan, mga bagong gawang buildings dito sa Muelle dela Industria. Ayan, mga cherry blossoms. Ayan. Pwede magtanim pa dito. Ayan, kahabaan nito. Diba?